Guys, good morning guys. Tingnan nyo guys, kakaiba na talaga guys ang panahon guys. Oh. Dati-dati hindi nagkakaroon ng ulap dito sa buwan ng Abril. Simula ng ano dito guys, March, hindi nagkakaroon ng ulap. Nagkakaroon lang ng ulap dito pag buwan na November, December. At na-experience ko sa loob ng 8 taon kong paninirahan dito guys. Sa isang taon, minsan 3 beses lang umuulan. Pero ngayon iba na talaga ang panahon guys. Tingnan nyo guys, oh. Umaambon-ambon na guys, oh. Kaya hindi na ako magdilig ng tanim ko. Umaambon na siya guys eh. So, lagi kong dinidilig yung tanim ko guys. Ang ganda ng ano niya guys, oh. Daming bulaklak. Daming bulaklak ng kalabasa. Ayun, umuulan na guys. Kaya hindi na ako magdilig niyan. Libre na ako sa ano, dilig. Ayan, umuulan na talaga guys. Ayan, ganda ng ano guys. Kamuting baging, napakaraming talbos. Ganda ng mga talbos guys, oh. Sarap ng panlagay sa isda. Ang kulit nitong dalawa kong alaga, oh. Pati yung tanglad ko guys, oh. Kumakapal-kapal na rin. Sana dumami siya. Dumadami ng bunga ng ano ko, mga ampalaya ko mga idol, oh. Ayan, may malaki nakatago, oh. Ayan, oh. Ang laki na ng bunga nakatago, oh. Ayan, pag nakita yan, mawawala na naman yan. Dami siyang maliit. Daming bunga mga idol, oh. Ayan, oh. Sa labas, marami din sa labas.
Yan sigla ng mga tanim ngayon guys. Ang gaganda ng talbos guys, oh. Napakaraming talbos. Pero lagi kong kinukuha ng talbos yan guys. Talagang ang kamote masipag magtalbos. Basta basa-basain lang yun. Katawan nila. Ayun, napakarami. Ang ganda. Ang gaganda ng talbos mga idol, oh. Mga bagong tubo talaga. Yung isang kulo lang luto agad. Puno talaga ng ulap guys, oh. Kakaiba na ng panahon. Dito dati mapapansin mo yun, mga gumagawa ng building dyan, yung mga simento nakalapag lang yan dyan sa labas, walang takip-takip. Dahil pag ganitong buwan walang ulan-ulan, pero ngayon umuulan mga idol. Ang kalapati dito parami ng parami. Inaalagaan kasi yan dito. Lagi ang binibilan ng pagkain. Halo-halo yung kalapati, sa yung tinatawag na bato-bato sa atin sa Pinas. Dami niyan dito. Saka yung maya, pakarami din dito. Dumadami sila kasi lagi silang pinapakain. May ingay pa yan. Pag sabay-sabay naghuhuni mga idol. Yan, palapit tayo, naglilipar na yan, natatakot. Saan saan nagliliparan mga idol. Oh. Ayan, dami yan. Dami yan guys. Oh. Maya maya babalik na naman yan. Umaambo na.
Dito lang nagpupugad sa mga puno dito. Ganito ang pagkain nila, oh. Trigo yata tawag dito. Ay mga idol, oh. Ay, nagbabalikan na sana sila, no? Nagulat sila, andito ako, oh. Ayan mga idol, oh. Trigo yata to. Ayan yung pinapakain sa kanila. Pag bumili dito ng pagkain yan, sako-sako yan. Dito yung factory namin guys, oh. Ito yung harapan ng office. Pakaganda ng bulaklak, oh. Ayan, umuulan na mga idol. Dito na ako dadaan. Ito yung opisina namin guys, oh. Ayun, may mga tinanim din dito ng mais yung ibang lahi mga idol, oh. Ewan ko kung mamumunga ba to. Ang daming halaman dito. May talong din, oh. Umaambon na talaga. Dito rin yung showroom namin mga idol, oh. Showroom yan. Yan guys, maraming salamat guys sa panonood nyo ng video ko. Thank you so much.